Ito na yung part 2 ng sample videos ko gamit ang Action 5 Pro. Road trip muna tayo. Dito nagpagasolina muna kami dito sa bandang Kalentong. Sa mga videos na mapapanood yung mga KMR, paki-comment naman down below kung okay na siya hindi edit or over-edited siya. Tapos ang gamit ko pala dito, CapCut Pro at DJI Mimo. Nag-stop over muna kami dito sa Pililla Rizal para makita namin itong gaano kaganda itong windmill nila. After Pililla Rizal, sa Quezon naman kami pupunta dito. Ito sa Quezon na to, sa may Malapad. Ito sa may Coloron, Quezon naman to. Kumain kasi kami dito eh. So nakita ko tong beach, kaya ito binidyoan ko.
Ito sa Real Quezon na to. Akyat kami ng bundok. Siguro more or less nasa 45 degree angle to eh. Matarik to eh, tsaka rough road. So dito naglakad na kami. Siguro mga 30 minutes na lakad to. Dito ginawa kong vertical yung Action 5 para sa YouTube Shorts at Instagram videos. Dito sa part na to, gumamit na ako ng Super Night settings kasi pag regular video lang or regular settings, dahil marami siyang halaman at puno sa paligid, madilim yung kuha niya. At pagka gumagamit ako ng Super Night settings, dun sa may part ng may rock steady, lagi naka-off yun. Tapos sa kanan niya wide or standard dewarp. Pipili lang ako dun sa dalawa, either standard dewarp or wide. Ito nung lakad dun sa bundok, bumaba na kami. So ito siguro ang oras dito magsa 7 PM na to mga ka-MR. Ang gamit ko rito, yung regular settings ng Super Night. Dito sa part na to, kahit anong edit ko, since ang ilaw dito ay yung headlight ng sasakyan, maraming nakuhang jitters o noise dun sa video. Tapos sobrang rough road pa rito, tsaka mauga yung sasakyan. Sa susunod na mga video, maglalagay ako ng malinaw na kuha ko sa gabi. Explain ko na rin yung settings at kung bakit. Hindi siya related sa road trip. Gusto ko lang makita nyo kung malinaw ba ang kuha ko sa gabi.
Itong susunod na mga video, explain ko kung anong ginawa ko sa Super Night Settings. Ang ginawa ko sa Super Night Settings, doon sa may part ng Rocksteady, off yung pinili ko. Tapos yung katabi nun, either wide or dewarp. Doon na lang ako namimili doon sa dalawang yun. Pinili yung off kasi gaganda yung video quality. Pero mauga. Hawakan mo na lang mabuti yung camera. Yung isang option mo naman, pag pipiliin mo yung stabilization o yung rocksteady, hindi nga siya mauga, pero marami kang makukuha jitters o noise sa video mo. So preference mo na lang. So sa akin, more on video quality yung napili ko. Ang pinaka-importante kasi dito, merong sufficient or ambient light na may makukuha yung sensor ng camera para gumanda yung makuha mo video. Ang oras pala dito mga KMR, ano na to, magta 10 o'clock na ng gabi. So hanggang dito na lang mga KMR. Thanks for watching. Until the next video. Bye!